Basta banlaw na yun, diyan ka pa nagpwesto. Huwag kang patawa-tawa, baka ikay. Halika na po!
Hindi.
Oh my goodness.
Big money.
Ano po?
Dude.
Binabanlawan niya ni Mami ah.
Uh, hindi.
Hindi bang? Binabanlawan yan.
Hindi.
Tapos na yung labhan.
Hindi.
Bakit hindi?
Hindi po.
Oh.
Nag-aano ka ba dyan? <laughs> Ha? Uy.
Makasura eh.
Nag-aano ka dyan?
Yeah.
Ikaw magbanlaw niyan, daddy, ha?
Ha?
Bago kayo makapunta.
Yari ka, ikaw magbabanlaw niyan.
Hindi na ako magbabanlaw niyan. Last na banlaw na yun eh. Magdodoble pa ha.
Laka, ikaw magbabanlaw niyan. Paano yan? Diyan na lang yan? Ha?
Yeah.
Babanlawan mo yan?
Yeah.
Dadawnin mo pa yan? <laughs>
Sino magbabanlaw, anak?
Ala ka.
Sino magbabanlaw niyan po?
Ala ka kay mami. Lagot ka.
Sino magbabanlaw niyan?
Mm-hmm.
Lagot ka.
Jimmy!
Swimming ba?
Jimmy! Oh, Jimmy!
Lagot.
Uh, Jimmy!
Taho.
Oh, Jimmy!
Ligo ka na?
Hindi.
Hindi ka paliligo?
Di po.
Yan ay nido.
Basa ka na?
Hindi.
Hindi bang? Basa ka na, dililigo ka na?
Hindi.
Ha?
Anong ginagawa mo po ba dyan?
Yan, yan, yan.
Nag-ano ka po ba dyan?
Swimming po.
Ay, nagsiswimming ka po.
Yan.
Saan ka po nagsiswimming? Ano po ba yung pinagsiswimmingan mo?
Ayan.
What is that?
Damit.
Kaninong damit yan? Kaninong damit po yan? Ba't dyan ka po nag-swimming po? Kanino po yung damit?
Hindi rin damit.
Ay, nagsabit po.
Oh.
Oh, where's your feet?
Saan ka ba nagsiswimming? Sa damit? Sa damit ka nagsiswimming?
Where's your feet? Where?
I don't know.
So, ang ipapaligo ko sa'yo, cold water.
Tayo!
Hindi ka na mag-hot water kasi malamig yan eh. Hindi na, hindi na kita liliguan ng hot water.
Yeah.
Are you okay dyan sa malamig?
Yeah.
Hindi ko nalalagyan ng hot water yung pampaligo mo.
Yeah.
Sure ka?
Yeah.
Baka pag binuhusan kita, umiyak ka ha. Buhusan na kita ng hindi mainit.
Yeah.
Are you sure? Yes po?
Yes po.
Sure ka po? Ba't ang hina ng yes po? Sure po? Sure ka po?
Wow.
Halika na, ligo na tayo.
Wow.
Ligo na tayo. Ah, baka pag tumayo daddy mo.